fifteen ka mga sixty-two-footer fishing boats giapod-apod sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kon B F A R ngadto sa kaugpungan sa mga mananagat sa tibuok nasod. Gipahigayon kini sa lungsod sa Carmen, lalawigan sa Sugbo. Apil sa nakadawat ang mga mangingisdang apektado sa panagbangi karon sa West Philippine Sea. Sayron natong detalye nining report. Ang grupo ni Fausto Albay sa Subic Commercial Fishing Association ang mituyog adto sa lungsod sa Carmen aron dawaton ang sixty-two-footer fishing boat nga maggamit nila sa ilahang panginabuhian pagbalik sa ilang dapit. Ingon usab nini ang tumong sa grupo ni Nizal Bontalgo sa Region four kinsa mahinangpon sa ayuda nga gihatag kanila. Pareho sila nga apektado karon sa bikil sa West Philippine Sea apan bisan pa man og gikulbaan sa posibleng mahitabo apan padayono nila ang ilang namat-an nga panginabuhi.
Malaking epekto, sir, sa kabuhayan dahil siyempre kahit gusto mong puntahan yung mga tinanim namin mga payaw doon, nag-aalangan kami pumunta dahil nga doon sa threat na makahulihin nga kami dahil lampas pa po hanggang dito yung presensya ng mga Chinese ay lampas pa sa Scarborough.
Kasi natakot na po kami, hindi na kami makapaghanap buhay. Uh, laking tulong po na ibinigay po sa amin ng government po.
fifteen sa sesenta y sais ka mga sixty-two-footer fishing boats ang giuna sa pag-apod-apod sa B F A R ngadto sa kugpungan sa mga mananagat lukop nasod. Gitambungan kini sa mga opisyal sa B F A R, L G U sa Carmen ug mismo ang sekretary sa Department of Agriculture Francisco Tiu Laurel Junior nga namatbat atubangan sa mga fisher folks ug gisundan sa ceremonial turnover sa miniature sa mga panagatan.
It's, it's sustainable. Tsaka municipal type pa rin to eh. Hindi naman to commercial eh. So they can, they will not be able to harvest uh, na to the point na ma-deplete ang oceans.
Samtang gisunod dayon ang blessing sa mga panagatan nga nakadunggo sa pantalan sa Carmen ug ang ceremonial breaking sa botilya sa bino ug ang hingpit nga pagtimon sa mga mananagat sa ilang nadawat nga panagatan. Unang higayon kini nga nanghatag ang kagamhanan og sixty-two-footer boats sa mga mananagat nga adunay kinatibuk-ang gahin nga six hundred sixty million pesos.
Pangisdaan sa Bagong Pilipinas. Isa po itong programa na kung saan uh, bibigyan natin or lalawakan natin yung kakayahan ng ating mga municipal fisher folk uh, para mas uh, mag-improve po ang kanilang productivity at bahagi nito yung pamimigay po ng mga sixty-two footers uh, fiberglass boats, no?
Around nine million, I think, this one, nine million. Yes.
Gipaniguro sab sa naggama sa mga panagatan nga lig-on og pulido ang fishing boat nga mugna sa extraordinary fiberglass ug ubang mga kahimanan gikan sa laing nasod ug mulungtad og twenty ngadto sa twenty-five ka tuig.
Fish is three tons, and then it can accommodate at least uh, six pakura, three on each side.
And also uh, for the fishermen, uh, you can have uh, from uh, eight uh, to ten to fifteen people as long as they want.
Samtang mipaabot usab sa iyang hugot nga suporta ang Pangulo sa Committee on Agriculture, Senador Cynthia Villar, sa mga mangingisda.
Component na hands-on training sessions ito para sa mga beneficiaries para maging maayos ang pamamalakad at ang hatian sa proceeds ng huli at maintenance ng fishing boat.
Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.